Ang kalusugang panlabas ay nagsisimula sa linis ng kalooban. Ito ay para ding pera na hindi natin malalaman ang tunay na halaga hanggang sa mawala ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagkalooban ng pinakamaliit na kaanyuan ngunit nagtaglay ng pinakamalaking kalooban. Talento niya'y inialay kung saan merong nangangailangan. Pinalaganap ang kayamanan ng kalusugan at walang hinangad kundi pagsilbihan ang inang bayan. Dahil ang malulusog na mamamayan ay ang pinakamalaking pagpapala at pag-aari na maaaring magkaroon ang isang bansa. Ang kwento ng mga pagsisikap, sakripisyo, pamamayagpag at katapatan ni Juan M. Flavier o yung tinaguriang The Filipino Health Hero, ang pinakapopular na kalihim ng kalusugan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Juan Martin Flavier sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Johnny. Siya ay isinilang noong ikadalawamput tatlo ng Hunyo taong nineteen thirty-five. Mula sa napakahirap na pamilya sa Tondo sa Maynila, ang kanyang mga magulang ay halos walang pinag-aralan. Nakilala siya ng lahat dahil sa kanyang tindig na four feet eleven inches lamang nang dumating sa hustong gulang. Dahil sa kahirapan, siya ay napadpad sa Baguio, lugar kung saan siya lumaki at ginugol ang kanyang kabataan. Si Johnny ay napakatalinong bata dahil siya ay naging valedictorian sa parehong elementary at high school. Nag-aral siya sa University of the Philippines at muling pinangunahan ang klase sa kursong Bachelor of Science na nagdala sa kanya para maging miyembro ng Pi Kappa Phi International Honor Society at ganun din sa Alpha Epsilon Delta International Honor Society para sa Advancement Research. Pagkatapos nun ay nag-aral siya at nakapagtapos ng Doctor of Medicine degree sa U P pa rin. Nagsanay siya ng kanyang propesyon sa Philippine General Hospital kung saan kinilala siyang bilang natatanging empleyado. Siya ay nagtungo sa Amerika upang doon ay lalo pang magpakabiyasa at pagkalipas ng siyam na taon ay nakuha niya ang degree Masters in Public Health sa Johns Hopkins University noong taong nineteen sixty-nine. Pagkabalik niya sa Pilipinas ay iisa lamang ang kanyang naging pinapangarap. Ito ay ang paglingkuran ang mahihirap na kanya ring pinanggalingan.
Siya ay nabansagang doktor ng masa dahil nililibot niya ang pinakamahihirap na lugar gaya na lang ng sa Nueva Ecija, sa Cavite at sa mga liblib na baryo sa Kabisayaan, partikular na sa Samar at sa Leyte. Kinilala ang kanyang pagkakawanggawa na ito nang siya ay iluklok bilang presidente ng Philippine Rural Reconstruction Movement o P R R M. Ito ay isang non-governmental organization at institusyon na sadyang binuo upang tulungan ang mahihirap na tao sa Pilipinas. Ganon din ang International Institute of Rural Reconstruction o I R R R na may kahalintulad na misyon. Naging presidente din siya sa organisasyong ito mula nineteen seventy-eight hanggang taong nineteen ninety-two. Ang kanyang mga pagkakawang-gawang ito ay itinatala niyang lahat at nililikom na kalaunan ay naging ilang kopya ng mga aklat para magkaroon ng basehan ang mga tao sa hinaharap. Hindi naman nasayang ang kanyang paghihirap at nagbunga yun ng maganda matapos siyang mapansin at mapabilang sa Philippine Jaycees ten Outstanding Young Men at hinirang din siya bilang Most Distinguished Alumnus ng U P Alumni Association. Ang mga bagay na ito naman ang lalo pang nagpakilala sa kanya sa publiko. Hanggang sa noong nineteen ninety-two pa rin nang hirangin siya bilang Health Secretary ni dating Pangulong Ramos. Sa kanyang bagong posisyon ay nasa ilalim na niya ang pamumuno sa lahat ng sangay ng kalusugan sa ating bansa. Siya ang itinuturing na pinakabantog sa lahat ng naging Health Secretary sa ating kasaysayan dahil sa kanyang kapanahunan naganap ang rebolusyon o Golden Years ng Department of Health. Dahil sa panahong ito nakilala ang kanyang kakaibang karisma sa pamumuno na marahil kung ikaw ay at least batang nineties ay siguradong pamilyar ka sa mga slogan na kagaya nito. Ang Let's Do It, Yosi Kadiri, Oplan Alis Disease, Kontra Cholera, Stop T B, Araw ng Sangkap Pinoy, o ito yung pagpapatibay o proseso ng pagpapayaman ng mga micronutrients na mahalagang elemento at bitamina na matatagpuan sa bawat pagkain. Maaari itong isagawa ng mga kumpanya o ng pamahalaan bilang isang patakaran sa kalusugan ng publiko na naglalayong bawasan ang bilang ng mga taong may kakulangan sa pagkain sa kabuoang populasyon ng ating bansa, at marahil ay pamilyar ka sa logo na ito. Pinalaganap din ni Johnny ang programa ng family planning at noong taong nineteen ninety-three, isang taon pa lang siya sa posisyon ay nabago na ang imahe ng Pilipinas mula sa naunang mga taon na sunod-sunod na masasamang publisidad ang nakikita sa ating bansa. Ang Pilipinas ay napatala na rin sa Time Magazine na merong positibong pananaw matapos ito ng matagumpay na programa ni Flavier, ang National Immunization Days, kung saan labing dalawang milyong kababaihan at kanilang mga anak ang nabakunahan na nasaksihan ng mga ministro din ng kalusugan na nagmula pa sa iba't ibang bansa sa mundo. Ang programang ito ay nabansagan pa rin ng ilan sa bansag na magic ni Flavier.
Hindi rin siya nagpapatawag ng titulong doktor sa kahit kanino man. Wala ding sir o ginoo. Johnny lang ay sapat na. Paanong hindi siya mamahalin ng mga tao e sa panahon ng kanyang panunungkulan, ang kanyang bahay ay para sa lahat at ang kanyang pintuan ay literal na nakabukas para sa lahat. Malugod nitong tinatanggap ang sinuman mula sa mga street vendors, mga magsasaka, mga mahihirap, mga N G Os, mga bata, kababaihan, at sa lahat ng antas sa buhay. Ang kanyang gawaing ito ay nag-udyok din sa mga celebrities na gaya na lang ni Vilma Santos, Sharon Cuneta, Richard Gomez, Apo Hiking Society, Ogie Alcasid at iba pa na magkawang gawa din matapos nilang magbigay ng libreng serbisyo sa ngalan ng kagawaran ng kalusugan ni Juan Flavier. Ang isa pang nakakamangha sa kanya ay kapag bumibisita sila sa mga probinsya ng iba't ibang rehiyon. Iniiwasan ni Flavier ang kadakilaan at ang tratong espesyal para sa kanya dahil ipinag-uutos niya na sila ng kanyang mga tauhan ay hayinan lamang ng mga nilagang mais, nilagang saging, nilagang kamote, nilugaw na kanin, pinakuluang mani, prutas at gulay sa halip na tradisyonal na lechon, manok o ano pamang masasarap na pagkain na nakasanayan ng ihain sa mga paimportanteng lingkod bayan daw kuno. Ang mga ito ay ginagawa ni Flavier upang ipromote pa rin ang kahalagahan ng kalusugan. Nang sumunod na taon nineteen ninety-four, si Juan Flavier na ang kinilalang Most Outstanding Filipino of the Year kung saan naungusan pa niya ang mga pangalan ng Pangulo at Pangalawang Pangulo ng bansa na sina F V R at si Erap. Sa kanyang buong kapanahunan ay nagsagawa siya ng mga konsultasyon sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa mga seminar sa bawat barangay ay nagpahatid sila ng wastong kaalamang pangkalusugan at family planning. Si Juan Flavier ay regular na tinatanghal bilang pinakapopular na opisyal ng gobyerno at ang kanyang departamento ang nakakakuha ng pinakapositibong pagkilala sa lahat. Siya din ang nabansagang pinakapopular na naging health secretary sa kasaysayan ng Pilipinas. Taong nineteen ninety-five na magwakas ang kanyang termino, panahon din ito kung kailan lumakas ng lumakas ang panawagan na tumakbo siya bilang presidente ng bansa dahil sa napakalayo na ng kanyang popularidad kung ikukumpara kina Erap at F V R. Pero nanghinayang man ang lahat dahil iniisip ng mga tao kung ano kayang klaseng Pilipinas meron tayo kung sakaling siya ang naging presidente. Pero noong taon na yun ay hindi presidential elections, kaya't hindi na nakapagtataka na isa siya sa mga nanguna sa pagkasenador ng dalawang magkasunod na termino. At muli ay hinding-hindi matatawaran ang kanyang ambag sa bayan kung saan siya ang may akda ng karamihan sa mga batas pangkalusugan, gaya na lang ng mga Traditional Medicine Law, the Social Reform and Poverty Alleviation Act, Philippine Clean Air Act, Indigenous People Rights Act, Anti-Money Laundering Act, Philippine Nursing Act, the Tobacco Regulation Act at kung ano-ano pa.
Si Senator Juan Flavier din ang may akda ng maisabatas ang pagiging regular holiday o National Public Holiday ng Eid al-Fitr. Siya rin ang nabansagang best friend ng lahat sa Senado, lalo na ng kanyang kasabayang si Senator Miriam Defensor Santiago. Ito ay nang minsang isiniwalat ng senadora ang iskandalo sa pork barrel, ay walang sinuman sa kapwa nila senador ang kumampi sa kanya dahil silang lahat ay pikit matang niyayakap ang katiwalian. Ngunit sa pagsigunda ni Senator Flavier ay nakuha nila ang atensyon ng media at nalantad ang mga korupsyon sa gobyerno. Si Senator Flavier din ay merong perpektong attendance sa buong panahon niya sa Senado kung saan palagi pa siya ang nauuna o kundi man ay pinakamaaga sa mga sesyon na talaga namang hinahangaan ng lahat. At ang huli, si Senator Juan Flavier din ang tinanghal na pinakamahirap na senador sa kanyang panahon na meron lamang higit tatlong milyong piso sa kanyang S A L N. Taong two thousand seven nang magwakas ang kanyang termino, pagkatapos ay lumabas naman siya sa iba't ibang programang panglingkod bayan gaya na lang ng Kapwa Ko Mahal Ko na public service ng G M A Network. Ikalabing isa ng Setyembre taong twenty fourteen, nang siya ay ma-admit sa I C U ng National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. At pagkalipas ng higit isang buwan, ikatatlumpu ng Oktubre, nang siya ay tuluyan ng binawian ng buhay sa pamamagitan ng pneumonia na related sa sepsis at organ failure. Si Juan Martin Flavier o si Johnny ay pumanaw sa edad na pitungput siyam na taong gulang. Ang kalusugang panlabas ay nagsisimula sa linis ng kalooban. Ito ay para ding pera na hindi natin malalaman ang tunay na halaga hanggang sa mawala ito. Ikaw kaibigan, ikaw ba'y mapang-abuso sa iyong katawan sa pamamagitan ng mga bisyo? Paano mo sasabihin ito ang kayamanan mo, gayong inubos mo na ang kayamanan ng mga magulang mo sa kakapagamot sa iyo? Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!